Talaga, oh. Yan. Bye, Das!
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito ang more update mga kuha ni Bianca at ni Dustin sa NAIA Airport ng sunduin ni Dustin itong si Bianca. As expected, ayan, nagsi-ceasefire ngayon ang WILLCA fans ni na Will at ni Bianca. Grabe na naman bash nila kay Dustin yo. Maraming kwento na pinagagawa nila para lang masira itong si Dustin yo. Fan service daw ito ni Dustin para makuha ang atensyon ng mga tao para siyang ilayag kay Bianca. At di ba sinabi dati ng mga WILLCA fans na hanggang collab na lang ang DustBia at ang WILLCA ang ilalayag? At hanggang collab na lang daw ang fan service ni Dustin. But hanggang ngayon, eh, sinusundo pa din at nakikita pa din itong si Bianca at si Dustin. Sabi nga ng mga DustBia fans, sana gumising na ang WILLCA na talagang in real life talaga magjowa si Dustin at si Bianca. Eh, kung trabaho, yung ibang WILLCA naman nagsasabi na trabaho lang naman si WILLCA at si Will at si Bianca. Eh, ba't nagagalit sila kay Dustin pag magkasama sila Bianca at si Dustin? Sabi ng mga WILLCA fans, ginagamit daw ni Dustin si Bianca, may pa-camera pa sundo-sundo. Eh, parang mga CVs or mga content creator naman ang nag-share or nag-upload ng video na sinundungan ni Dustin itong si Bianca. At sabi pa ng mga WILLCA fans, di raw alam ni Bianca na susunduin siya ni Dustin. Eh, nakikita naman sa video na naghihintay talaga si Bianca at nang makita ni Bianca ang sasakyan ni Dustin, sabay turo pa nga ni Bianca, ayon naman sa mga DustBia fans. So rambulan ngayon ng DustBia at WILLCA fans sa X. Kung habang ako'y nagbabasa, natatawa na lang ako kung malalaman mo talaga kung sino ang delulu at hindi pa rin matanggap ang katotohanan. Walang problema kasi magkakatrabaho silang lahat. WILLCA, DustBia. Ilalayag yan lahat ng management para mapagbigyan lang ang mga fans. Kaya kalma lang kayo. Pero kung yung mga private life na private na mga pagkikita or behind na camera na pagkikita ni Dustin at ni Bianca, ibigay nyo na yung kay Bianca at kay Dustin. Di nyo alam, si Will pala may tinatago ding jowa, i-bash ng bash kayo kay Dustin at Bianca, eh. Baka si Will matindi din yung jowa, o di ba? So yun lang po guys ang ating update. Sa ngayon hanggang sa muli, bye-bye!